Sa ibang balita, lusot na sa Committee on Health ang ilang mga panukalang batas na naglalayong madagdagan pa ang mga bed capacity sa mga ospital at makapagtayo pa ng isang tertiary hospital sa bansa. Live mula sa Batasang Pambansa, si Julian Bunag, una sa balita. Julian?
Greg, 23 panukalang batas ang tinalakay sa Committee on Health ngayong araw sa pangunguna ni Committee Chairperson Ciriaco Gato Jr. na pawang nakatuon sa pagpapaunlad ng mga ospital sa bansa. Aprobado na ng Committee on Health ngayong araw ang ilang mga panukalang batas kaugnay sa pagdaragdag ng hospital bed capacity sa mga DOH hospital sa bansa. Gayon din ang pagtatayo ng isang DOH-operated tertiary hospital sa Antipolo City sa Rizal na tatawaging Antipolo Rizal Tertiary Hospital o ARTH. Sa ilalim ng House Bill No. 5304, ilan sa mga ipagkakaloob na serbisyo ng nasabing ospital ay ang specialized, advanced at komprehensibong tertiary healthcare services sa mga taga-Antipolo at karatig na lugar nito. Ayon kay Dr. Voltaire Guadalupe, sa tulong ng ospital na ito sa Antipolo, madedecongest nito ang tatlong malalaking ospital sa Metro Manila.
The data from Calabarzon and Rizal highlight an increasing need for complicated treatment, prompt treatment of complicated cases of trauma, maternal and neonatal complications, cardiovascular diseases. This establishment would support the universal health care as it would serve as a chief referral hospital. Nakikita po talaga namin na there is unacceptable delay in treatment of emergency cases. And waiting for long lines is one at the medical centers in Metro Manila is one consistent fact.
Samantala, bilang isa sa mga pangunahing may akda ng panukalang batas at bilang kinatawan ng unang distrito ng Antipolo, iginiit ni Deputy Speaker Ronaldo V. Puno na naniniwala siya na dapat DOH ang mismong mamahala sa nasabing ospital. Greg, dalawang panukalang batas pa ang inaprubahan ng komite. Ang House Bill No. 379 na layong gawing regional ang provincial hospital sa Bukidnon na mula sa 150 bed capacity, gagawin na itong 300. At ang House Bill No. 380 na hangad namang magtatag ng Lung Tropical Disease Rehabilitation at Geriatric Multi-Specialty Hospital sa Malaybay sa probinsya ng Bukidnon. Greg, ang dalawang panukalang batas na yan ay parehong akda ni Bukidnon 2nd District Representative Jonathan Keith Flores. Mula rito sa Kamara, nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, AlaUNasaBalita ng Congress TV.